Ito tayong gagawin kay ano to, kay Kuya Harry Basira ng ano, Tandang Sora, ayan. So buksan muna natin, 502 rin ata to. Uy, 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 nagkalat. <laughs> Nakapag-usap na kami ng may-ari dito. So anong gagawin? So una, lilinisan natin to, kakalasin natin yung buong board. Lilinisan natin. Ito pala, napalitan na kasi dati, nagka-problema. Then request ni customer, palitan na lang din ng capacitor na bago para okay na ulit. Tapos magpapalagay siya ng Bluetooth dito sa amplifier na to. Then ako naman, ang gagawin ko dyan, i-double check ko lahat ng mga pyesa after ko malinis ng mga potentiometer at mga switch kasi ano, sira na, papalitan na, katulad yan, oh. Sira na yung ano, para ano, kasi hindi gumagana dito yung ano. Speaker terminal, siguro palitan na rin natin ng bago. Then after nyan, ano pa ba? Wala na siguro, no? Bali, yun lang. Kalasin muna natin lahat, then double check natin pag nakalasan natin kung ano pa yung mga makita natin problema. Kalas na natin. So ano bang susunod natin gagawin o ano mga gagawin? Bagong palit din yung potentiometer na to, ah. O dati pa. So ayusin natin yung hinang. Yan. Yan. Ayan. So pag ganito, talagang tadtad na rin pala ng repair to, oh. Ulitin na lang natin yan. Tapos yung ibang nagtutukla pang hinang ay ayusin natin yan. Di napalitan na talaga siya ng potentiometer. Obvious naman. Din mga switch siguro, papalitan natin mga boss. Tanggalin na natin. Ito kasi wala tayong nakuhang mahaba dito. Yung papalitan lang natin yan, yung pinakalaman niya. Magkakalas tayo doon ng switch. Pero ito tanggalin na natin. Ito mga switch na to, naglulos na. Papalitan rin natin. Titingnan natin kung pwede pa tong ano, mukhang okay pa naman ata. Double check na lang natin yan. So dito, ayos na yung mga gagawin natin, ay kwento na natin. Dito naman sa main, nagtataka ako dito kung bakit may balot yan, oh. Alamin natin. Then, bakit sunog? Yan. Bakit sunog yan? Tapos, fuse. Ayan. Yan, ginamper na yung fuse. Then, ano ba to? May wire dito na nahulog. Siguro sa pagputol na lang natin yan. Tapos, ayan, yung mga ganyang may kalawang. Ito, nangitim lang, hindi naman kinalawang yan. Baka pwede pa yan mga boss. Linisan na lang natin.
Binabad muna natin sa sabon para malinis natin kasi kumapit na yung dumi katulad nito. Kung hindi natin ibababad sa tubig na may sabon, kakanawin natin yan para bumula. Oh, matindi ang kapit ng ano, hindi kaya ng normal lang na kuskus o punas lang. Oh. Kahit brush ata, kailangan palambutin natin. Kumapit na yung dumi nito, oh, mga boss. Kaya kailangan linisan natin ng ano. So babad ko muna to mga 30 minutes siguro para lumambot yung alikabok. Then saka natin ano, kuskusin mamaya. So after nyan, sana gumanda ang panahon. Mali ata ang timing ko ah. Yung araw oh. So pray lang natin na uminit para matuyo to. Yan mga boss, kinalas ko dito sa board niya. Yan yung board. So sa malayo, akala natin talagang maganda pa. Pero nung nakalas ko isa-isa tong mga pyesa niya, kalawang na pala eh. Hindi lang halata. Ayan oh. So nakasum naman yan eh. Kitang-kita naman natin, di ba? Ang problema niya. So pag ganyan, mas mainam na palitan na kaysa kiskisin pa. Kasi malapit na rin yan eh. Pag kiniskis mo yan, manipis na lang din yung kapit yan. At saka mura lang naman resistor mga boss. Para sa atin mga technician, medyo ano nga lang, sabihin na natin na dagdag oras, pero kailangan natin palitan. Kasi nakakahiya sa customer kung mabakjaban tayo dahil sa kinalawang na resistor. Kakagawa lang natin, nasira agad. Tapos ang naging problema, may resistor tayong hindi pinalitan o hindi natin pinalitan kahit alam natin may problema. Okay lang yun kung hindi natin napansin, pero pag ganito na nakita naman natin, palitan na natin yan. Mura lang naman yan. So sabihin na natin piso, ilang piraso yan. Hindi naman nauubos ng 100 yan. So palitan na lang natin lahat. Tapos balik natin, then lipat tayo dun sa volume board. So may siningit pala akong gawa, microphone wire, order sa akin. Tapos natapos ko na to kahapon, yung ano, pinaka tone at saka mic volume. So bago na yung mga kabitan ng mic. Yung ano pala, yung mga potentiometer pala, walang ano yan, walang grounding yan. Binalik na lang natin. Then naglagay tayo ng switch ito, ayos pa naman. Then connector, then yung tuklap dito, ayan, ginampira na lang <laughs> natin ulit. Medyo ganyan na talaga. Ganon din dito sa main volume ang nangyari, kasi tuklap-tuklap na eh. Nilagyan natin ng Tawag dito ng electrical varnish. So tapos na tayo dito, pati sa input. Papasok na tayo doon sa main board. Titingnan natin kung anong gagawin natin doon. Resistor at saka ano, isa-isahin ko na lang yon. So ito, naka-curious tayo kung bakit binalot to. So gagawin natin ay kalasin natin to. So tanggalin muna natin yung hinang niya. Ayan, ito yung ano, ito lang. Bakit kaya binalot? Nagtataka ko kasi nakaano naman siya eh. Meron naman siyang mica insulator. Pero nakabalot pa rin siya ng ano. Tingnan nga natin kung ano number nito. Okay. Ayan o. Kung mapapansin nyo, meron naman siyang ano, kaya lang walang ano, walang silicone compound. Meron naman siyang tawag dito, insulator, pero binalot pa rin siya ng binalot siya ng ano, ano ba na, sinkable tube. Kalasin nga natin para malaman natin kung bakit. Nasaan na ba yung cutter ko? Ano kaya meron dito, no? Oh, tama naman, 5198 naman. So nagtataka lang ako bakit siya binalot.
Kaya lang parang fake to. <laughs> Gumagana kaya to? Testerin nga natin. So tama naman yung number niya, C5198 naman eh. Palitan na lang natin to kasi may crack na. Kunin ko nga tester ko. Yan. So sira siya mga boss. Tingnan nyo ha. Ito yung base niya. Collector saka emitter. Testerin natin base to collector, meron. Base to emitter, wala. 'Di ba? So fake tong transistor na to. <laughs> Tingnan nyo, ulitin ko. Base to collector, meron. Base to emitter, wala. Testerin natin, balik tayo collector emitter, wala. Balik rin natin. Wala rin. So ito, sira din siya, hindi siya gumagana. Kasi oh, yung base to collector meron, yung base to emitter open. Dapat niyan gumagana yan, mga boss. So ito, sira din. Baka ano to, parang ano kasi, parang ang nipis kasi niya eh. Para siyang ano, para siyang fake talaga na <laughs> transistor. Yung parang ano lang, naka ano lang. Yung minsan may mga na-encounter kayo sa mga generic na amplifier na walo, akala mo walo, yung apat pala, wala talagang purpose, nakalagay lang. So malamang doon to galing. Hindi natin alam, basta peke ito. Papalitan na lang natin yan. Then i-double check ko na lang din yung ibang mga transistor dyan kung kumusta. Kasi dito kung titingnan nyo, ang natira na lang dito na original talaga, yung mga A1941. Yung itong 5198 at saka ito din, mga replacement na lang yan. O yung mga pinalitan na yan. Kaya i-double check lang natin at mapapansin nyo naman dito yung fuse niya 10 ampere na oh. Kaya papalitan din natin yan ng 10 amperes na sakto sa kanya. Okay, isa-isahin ko muna dito kasi magpapalit tayo ng mga pyesa. Wala talaga siya. Malinis lang kinalas ko. Yung isa nalagyan ko na oh. Malinis talaga, walang sinyalis na ano. Mukhang bagong palit din naman tong transistor na to kasi walang sinyalis oh. Malinis na malinis. Pag ganito kasi, kailangan talaga natin lagyan ng katulad nito, heatsink compound, silicone compound, ano pa ba yung tawag sa ganito?
Thermal paste, yan. So, napakalaking bagay nito na meron ito kasi, yun nga sinasabi ko, yung init ng transistor, matutulungan ito na mai-transfer agad dito sa heatsink. So, pag wala niyan, mas mabagal mag-transfer yung init. So, possible na pag malakas yung patugtog mo, mag-overheat tong transistor at pwedeng masira. So, kailangan lagyan natin yan. So, katulad nun. So, tapos na tayo dito. Nagpalit ako ng panibagong wiring kasi may dugtong na yung ano, yung dati niya. Tapos transistor, naglagay tayo ng isa kasi may isang sira. Then yung mga ano. So dito, yung mga sirang ganito, hindi mo na kailangan ng tester. Kumbaga, kitang-kita naman yung problema niya. At pag tinester mo to, pag ginamitan mo ng tester, gagana pa yan. Okay pa sa tester. Pero tingnan nyo na lang yung problema. Ayan. So kitang-kita na ang pinakasira niya mga boss. Pag ganyan, hindi na talaga kailangan ng tester kasi kita nyo na yung corroded eh. Ano ba epekto niyan kapag nakabit pa yan dyan sa ano? So magiging unstable yung DC offset niya, yung DC out niya, naglalaro minsan, tapos maririnig nyo na lang sa speaker parang lumalagutok o pumuputok-putok kahit wala naman kayong ano, kahit naka-off volume naman. Minsan din nagkakaproblema ng abnormal yung biasing sa mga ganito, sa mga na-encounter ko. Kaya kung titingnan nyo, lalo na ito, oh, nagsisimula pa lang yung build up ng corrosion sa pinakapuno niya. So malamang kung bago-bago pa lang, eh, pag tinester okay naman, ibabalik. Kaya lang mahirapan kayo maghanap pag ganon. So isa sa mga nagiging problema na mahirap solusyonan kapag tinester mo okay naman tapos hindi mo pinalitan ng actual, mahirap hanapin ang sira. Kasi pag tinester okay naman eh. Mga boss, time check, anong oras na ba? Tingnan nga natin. Saan na ba yung oras yan? 11:19. Kung titingnan nyo sa labas, gabing-gabi na oh. So natapos ko na, napatunog ko na rin to. <laughs> Medyo tapos natin ano, kinabit ko, hindi naman siya naging one click o isang ano lang. Anong nangyari, may huling ginawa pa ako dito. Itong ano, input board, anong nangyari dyan mga boss, hindi agad gumana. Kumbaga, yung isang channel hindi tumunog. Ayan yung pinalitan natin, oh. Dalawang IC. Yung 4052, yan yung dalawang yan. So nagpalit tayo ng bago. Buti marami tayong stock dito. Ayan oh. Marami tayong stock dito na IC. So gumana na siya ngayon. Ayan.
So, kinabit ko lang yung capacitor pero papalitan natin yan ng bago. May gagawin lang kasi akong hiwalay na vlog na marami nagtatanong nito, maganda tuldukan na natin at gawa natin ng actual. Okay, mga boss. So, okay na siya. Yung mic gumagana na rin pala. Hello. Ay.
Hello, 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 hello.
Okay na yung mic. Hindi pa to totally tapos kasi papalit nga tayo ng capacitor. Then, mag-install pa ako dito ng Bluetooth. Yun ang request ng may-ari. Lagyan ko daw ng Bluetooth para ano, tawag dito, para may Bluetooth na. So tamang-tama may bakanting space pa dito. So tingnan natin kung alin dyan yung ano, alin dyan yung gagana. Subukan ko na lang isa-isa. So bukas siguro kung may time, gawa ko ng vlog about dun sa capacitor. Hiwalay lang natin para ano, para maayos. Okay mga boss, wrap up ko na muna pag natapos na. Install ng Bluetooth, magpapalit ng capacitor na ano, bago. Then ito, ikakabit ko na dito. Chicheck ko lang kung tama yung input sa selector, baka ano, kasi ibang board na to ko. Ang kwento sa akin ng may-ari, parang nagka-problema dito, pinalitan na lang ng buo. So maganda sana kung ni-repair na lang. Marirepair naman talaga yun eh. So depende sa ano, kakayahan ng technician. Hindi naman natin pwedeng sabihin na, oy bakit man oh? Eh, kung mas madali para sa kanya yun eh, para hindi na siya mahirapan. Okay? Okay mga boss, okay na. So recap tayo sa anong ginawa natin dito. Unang-una, sobrang dumi nito, nilinis natin. Then unang ginawa natin dito sa tone, yung mga hinang kasi sa ano, tampered na. Then yung mga switch, nagpalit tayo yan, bagong dalawang selector, pati ito dalawa bago din. Potentiometer bago lahat, inayos natin. Mic input, yung microphone input, pinalitan natin yan. Ito yung mga pyesa ang ano, tinanggal natin dyan, ayan. So hindi na tayo sigurado kung ayos pa to o ano. Pinalitan na natin para sigurado kasi reklamo ng may-ari, maingay na pag sinasaksakan. So okay na yan. Inayos din natin yung hinang dyan sa ilalim. Then natapos natin dito, nagpalit tayo ng ibang wiring katulad nito. Then dito din, ganon. So dito nakita natin na nakalagay siya sa ganito, naka-shrinkable tube, pero meron naman siyang tawag dito, meron naman siyang Insulator, mica insulator, meron siya. So, okay na. Then after nyan, yung fuse, nagpalit tayo ng fuse dalawa kasi naka-jumper na, tas yung isa medyo parang sunog na rin yung fuse, o kumbaga yung kulay ng ano nung pinakahibla sa ilalim, iba na yung kulay. Then power transistor, chinik natin isa-isa. Then dito sa mga maliliit na transistor, pinalitan din natin yan kasi nagsisimula na yung corrosion. Pati resistor, dinouble check natin, okay naman. Capacitor, nagpalit tayo ng bagong capacitor dito pala, at saka mga jumper pala, bagong palit din yan. Okay naman yung iba pang pyesa dyan. So dito capacitor, tapos doon mga ceramic yan, mga ganito. Nagpalit tayo, yan. Labo no. Then naibalik na natin, inayos natin yung hinang. Then itong dalawang IC. Kasi nung tinisting ko siya, isang channel lang ang tumutunog. So nagpalit ako ng isa. Pagdating dito sa S-Bus, dalawa na yung tumutunog. Kaya lang pag dating dito sa output, isang channel pa rin, kaya dalawa. So siguro may naikabit sila ditong may problema kaya nasira. So nagpalit tayo niyan, dalawa. Ito yung IC niyan. O, ewan ko kung nasaan yung isa. Ito yung mga pinagpalitan natin. Andun pa pala yung iba. <laughs> Nagkalat na kasi yung ano. Din huling ginawa natin ito. Bluetooth, kumuha tayo ng supply dito sa pan. So galing yan diyan sa pan, tapos dumaan ng maliit na regulator 78M05 na SMD. Nilagyan natin ng resistor para may protection just in case. Yan, dalawa yan, tapos capacitor, then supply niya papunta dito. So yan, naka steady ilaw siya kasi nakakonect dito sa phone ko. Okay na to mga boss, hanggang dito na lang yung ano. At saka ano pala, speaker terminal, bagong palit yan. Tsaka yung wiring pala nito papunta sa ano ba itong problema ng ano ko, ayaw mo yan. Iilak nga natin. Yan. So bagong palit din yan mga boss. Ano pa ba yung mga ano dito? Yung dito sa plug, sa ano, inayos din natin yan dyan. Then ano pa ba yung ginawa natin? Wala na, ayos na lahat. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat mga boss.